Nung naging pulis po ako noong two thousand three, na-issuehan ako ng isang caliber thirty-eight. Yung paltik po na tinatawag natin, yung dibola, yung ibang mga kriminal, high-powered po yung mga ginagamit. Kung ikukumpara po yung caliber thirty-eight, di hamak po na mas malayo sa ginagamit po ng masasamang elemento. Ang ginawa ko po noon, bumili ako po ng sarili kong baril. Napakahirap po sa isang alagad ng batas. Pagka buhay ang nakasalalay, ma'am. Napakalaki ho, ma'am, ng pagbabago. Simula po nang magkaroon ang mga pulis ng kanya-kanyang sariling baril. Yung baril na ibinigay sa amin ng gobyerno ay talagang maasahan po namin. Lahat po tayo nangangarap na magkaroon ng sariling bahay at lupa. Sa ating gobyerno ngayon, na isakatuparan po yun bilang isang alagad ng batas na nasa mababang ranggo. Ramdam po namin, ma'am, ang ginagawa ng ating Pangulo na pagpapahalaga sa hanay ng pambansang pulisya. Kailangan suklian ho natin ng magandang bagay yan. Gagampanan ko po ng maayos at matuwid ang aking tungkulin. Kahit ito po ay maging kapalit ng aking isang buhay.